Hello mga ka-farmers! Good day sa ating lahat and welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. For today's video, papakita natin yung ating mga tanim na miracle fruit or calabash fruit. Sasabihin na rin natin kung ano yung mga benefits. Actually, tinanim namin to more or less 2 years ago. So expected namin around 3 to 5 years bago siya mamunga. Pero tingnan nyo mga ka-farmers, meron na siyang bunga. So ang bilis, nagulat din kami, bata pa pero tingnan nyo may bunga na. So may dalawang puno tayo na namunga. Papakita natin. Tara dito tayo. Ito yung puno ng miracle fruit or calabash fruit. So ayan, tingnan nyo, nakatukol kasi maliit pa yung sanga pero para siyang buko kung titingnan mo. Ayun yung isa. Tinuka-tuka na lang ng mga alaga natin na gansa. Ayan. So napakaganda. Maganda to kasi lalo na sa mga may mga sakit. Maganda to siyang pang maintenance kasi mahal nga yung gamot. So ayun yung isa, malaki na. Tara, pasok tayo dito. <clears throat> Ginagawang hapunan na ng mga alagang natin eh, pabo. Tsaka saglit lang itong itanim mga ka-farmers. Tara. <clears throat> So, putol yung kwan. Lang natin. So, ang laki, hindi na nga kaya ng sanga, no? Ang laki mga ka-farmers. Ha, lapit mo. Pero ito mura pa to. Pwede pa to siyang lumaki. So kung hindi nyo alam kung paano yung proseso ng paggawa ng juice, kung paano i-extract yung juice dito sa Miracle Fruit, papakita ko dito sa taas yung link ng mga nauna nating vlog na nung gumawa tayo ng Miracle Fruit juice. Nag-extract tayo ng juice dito. So maganda to siya for maintenance pag meron tayong mga immediate family or kapamilya na merong sakit.
Maraming mga health benefits. Ipa-flash ko na lang dito sa screen. Hindi ko mabanggit lahat eh. Pwede rin to siya, good for business. So target lang natin yung mga, tulad nga sabi ko, may mga sakit sila kasi yung unang makikinabang sa prutas na ito. So napakaganda nito. Dahil nga pala mga ka-farmers, wala tayong asolang maipapamigay kasi nga manipis pa tulad nung pinakita ko dun sa last video natin. Sa mga may gusto ng magtanim ng miracle fruit, gustong mag-business ng miracle fruit, comment lang kayo dito sa baba. Pag nabasa ko, end of this month, magbibigay tayo ng 2 or 3 na pagbibigyan natin. Nakapag cuttings na rin kami. Yung bayaw ko nag-cuttings, na rin, may mga nagro-root na rin sila. So napakaganda mga farmers. Maraming mga maganda rin, maganda to siya, good for business. Sa mga <clears throat> may mga family tayo na merong sakit, pwede rin to siya for maintenance or kahit na wala. Kung sipagan mo lang mag-extract ng juice, napakaganda. Napakaganda. So maraming mga videos pa na or mga kapwa ko vloggers na nagtuturo kung paano mag-extract ng juice. So pwede nyo rin silang panoorin mga ka-farmers. Marami ring mga kapwa ko vloggers na nagbi-business din ng miracle fruit. So pwede nyo rin silang panoorin, pwede nyo silang i-search dito sa YouTube para at least mas marami pa kayong matutunan, malaman. Kunti lang yung mai-share ko mga ka-farmers kasi hindi rin ako masyadong knowledgeable sa miracle fruit. Pero maraming benefits, yun ang alam ko talaga mga ka-farmers. So tara, silipin natin sila lahat.
So ayun mga ka-farmers, maraming salamat sa inyong panonood at kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Salamat mga ka-farmers, ingat!